Magandang hapon. Ako si Timothy John Sampiano mula sa 12 St. Rose at ito ang aking talumpati. Isa sa mga kinaharap na problema na usapin dito sa Pilipinas ay ang death penalty o parusang kamatayan dahil sa mga balita na nangyayari na nagpapakita ng mga karumal-dumal na krimen na minsan ay hindi na makontrol. Ang batas na ito ba ay dapat ibalik o hindi dapat ibalik sa Pilipinas? Marami ang nagsasabi na kapag ibinalik ang batas na ito ay magiging ligtas ang mga mamayanan sa mga kriminal. Pero may mga mamayanan din na nagsasabi na hindi dapat ibalik ang batas na ito dahil hindi lamang ang pagpatay ang tanging paraan para sa mga tao na nakagawa ng mga karumal-dumal na krimen. At maaring maging epekto rin ito sa mga tao na walang sapat na ebidensya sa kanilang kaso ay bigla silang hahatulan ng parusang kamatayan, kahit na wala siyang napapatunayan na wala siyang sala. Penalty dahil sa mga matataas na opisyal na maaaring abusuhin ang batas na ito at pangit na kalakaran sa pamahalaan. Ang halimbawa na lamang nito ay ang sinasabi nila ng tanumbayan na ang batas ay para lamang sa mga mayayaman, sapagkat higit na mas nakakamit ng mga mayayaman o may pera ang hustisya na kanilang nais makamit. At gamit ang kanilang pera, maaari silang magbayad ng danyos para manipulahin ang batas at hindi mapagbayaran ang kanilang pagkakasala na kanilang nagawa sa bansa. Subalit ang mga mahihirap na nais makamit ang hustisya para sa kanilang sarili o mahal sa buhay at hindi nakakamit ang hustisya na kanilang nais makamtam dahil na kahit mayroong abogado na nagbibigay ng libreng serbisyo para sa mga mahihirap ay hindi pa rin nila nakakamit ang kanilang hustisya na nais makamtam. Kaya bakit pa natin isasakatuparan ang batas na ito kung walang pantay-pantay na karapatan panghustisya ang bawat Pilipino sa kanilang sariling bansa? Isa pa sa mga dahilan kung bakit na hindi dapat maibalik ang death penalty sa Pilipinas sapagkat ito ay kontra mahirap. Batay sa isang survey na isinagawa ng Course Hero noong Mayo 2004, noong umiiral pa ang death penalty sa ating bansa ay may 73.1% ang mga naparusahan na batas na ito na nanggagaling sa sektor ng mga mahihirap na walang kakayahan na kumuha ng sariling abogado at umaasa lamang sa PAO o Public Attorney's Office. Napatunayan din na hindi nakakabawas ang bilang ng krimen ng death penalty sa Pilipinas dahil kung titignan, mas mababa ang krimen ng ipinatupad ang habang buhay na pagkakakulong kaysa sa pagkakaroon ng death penalty ayon sa mga statistika.